Kaya mga guys, uh, makikita nyo naman ang views ang uh, dinadaanan natin dito, yung mga naglalakihan din mga building dito sa Oras Boulevard. Ayan, napakaganda. Ito naman yung mga reclamation area, mat matataas na rin ang buhangin doon. Ayan. Ayan, yung mga Koreano rin yung mga bisita dito. Ayan. Napakasarap dito maglakad dito mga guys. Kasi wala kang mapapansin na mga basura dito. Ayan, napakalinis. Papunta tayo doon sa dulo para mas maganda. Ang sarap maglakad dito mga guys, oh. Kasi nandun, yung pinakamalayo, pag naglalakad ka rito kasi malayo din ang Phase three. Sobrang layo din. Kaya napakahirap maglakad. Kaya pag nag-vlog ka rito, kailangan putol. Dito ka lang ikot-ikot. Tapos sasadyain mo naman yung phase two saka phase three para uh, makarating ka doon sa dulo. Yan, napakasarap, napakagandang uh, maglakad dito. Kaya lang dito, bawal pa maligo kasi guys, uh, hindi pa dineclare sa ating government na pwede maligo dito. Pero pag uh, malinaw na rin ang tubig, <laughs> napakalinis na. Kaya mga mga buya, ayan nandyan sa taas. Uh, inakyat na rin pala nila. Yung mga kulay orange.
Time goes fast, eh?
Yan. Doon sa kabila napakarami itong ibon. Ibig sabihin niyan, mar maraming isda na naglulutangan doon. Tapos yung dinadive na yan sa ibon para mahuli din nila. May pagkain na rin ang ibon. Yan, nandito na tayo sa pinakadulo rito guys ang phase two. Ah, phase one saka phase two. Pinakadulo na to. Hanggang dito pa lang ang tambak. Ayan.
Ito mga lumot. Dami mga patay na kuwansang tahong. Ayan. Nandyan din pala nila tinatambak yung mga basura kasi yan, yan dyan ay nahakot din sa mga truck. Ayan, nandito. Dito nila tinambak yung mga buya. Kasi noon, ito yung nakalutang dyan sa nakikita ninyo dati. Dyan. Nakikita nyo yan dyan. Dyan nakalagay yung mga buya para yung mga lumulutang ng mga plastic kung ano-ano, nasasarag nila. Ayan o. At napakaraming buya. At ayan yung mga building na magaganda. Dito, dito sa Roxas Boulevard. <clears throat> Ayan. Ayan naman yung Port Manila. Yung nandun. Ayan, hanggang dito yung mga buya. <clears throat> Ayan. Nasweet sila mga guys. Ating mga bisita dito sa looban sa uh, Manila Bay. Namamasyal din yung mga ating mga kuma, ating mga kaibigan ng mga foreigner. Ayan.
Kaya mga guys, kung mapapansin nyo, sarap maglakad dito. Kasi ito walang basura rito. Yung mga, nandito lang mga kahoy, yung mga nakabako dyan na kulay puti. Ayan, yung mga tinanggal nila, yung mga sira-sira. Pinagpa, pinagpapalitan nila. Ayan, katulad yan, kagaya yan. At mamaya-maya, tayo uwi na rin. Sarap maglakad dito guys, ha. Maka, uh, malamig mahangin siya. Hindi mo ramdam mo yung init. Kaya lang, nagre-reflect sa mata mo, ma masilaw kasi ang kan, pasang tubig. Yan. Yan yung ating mga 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 foreigner dito na mga bisita. Ayan. Ayan, mga pusa pa. Ayan, yung ating mga mga kababayan mga namamasyal. At ako guys, uh, lalabas na ako. Uwi na rin ako. Ayan. Okay guys, uh, putulin ko na itong aking video rito ngayon at ay uwi na rin. Okay guys, uh, maraming salamat sa lahat ng aking mga supporter, sa aking mga viewers, sa mga subscriber ko, mga bago, luma, maraming salamat sa inyo. Ingat po kahit God bless. Hanggang dito lang muna. Bye bye!